Hello, hello mga katigangers. Ito yung sinasabi ko kanina na nag-drive-thru ako kagabi ng, sa Kentucky. Ang order ko, eight pieces plus dalawang uh, small gravy. Pero ito ang binigay sa akin. Eh ngayon, hindi ko naman binuksan kaagad kasi drive-thru nga eh, umuwi na kami. nine twenty-eight ng gabi, kakain na yung anak ko. Tinignan ko, iba. Iba yung binigay. Actually, isa na lang natira. Apat na pieces plus isang biscuit, isang uh, mac and cheese. Eh, ang order ko ay eight pieces at saka dalawang gravy. Kaya nung tumawag ako ng nine thirty, nine twenty-eight, sabi na sarado na kami. Sabi ko naman, hindi ako mag-o-order. <laughs> Sasabihin ko lang na mali yung binigay, yung binigay yung order ko, sabi ko. Ewan ko kung paano yon, hindi ko maintindihan kasi ano yan eh. Drive-thru yan eh. Sunod-sunod sana yan eh. Sunod-sunod kayo eh kasi marami ang pila eh. Kaya, kaya sabi ko, hindi, sasabihin ko lang yung ano, yung order ko na mali ang binigay niyo. Sabi, ay, ina, hinahanap ka namin, sabi. Paano hahanapin? Eh kung naka, na, dumaan ka sa drive-thru, uwi na kaagad. O sige, punta ka bukas dito. Sabi, sabi, anong pangalan mo? Eh di binigay ko na. Kaya ito ngayon, ibinigay sa akin. Itong dalawang gravy small, yan. Tapos ito, ang binigay sa akin ngayon. Ito yung talagang order ko. Ito yung order ko talaga. Uh, eight pieces. Pero mali na naman yung binigay. Kaya lang it's okay. Ito kasi, uh, at in, yung sa akin regular. Ito, crispy ito. Kasi namumula eh, crispy. Pag ano, pag regular, ito yung regular. Ayan.
Saan nyo, saan nyo ginawa nyo? Sa change dot org?
Ito yung crispy. Kaya ngayon, okay lang.
Ah, kasi
Kasi ito, parang, parang free na ito.
yung surfing business, yung sa surfing business ni na
Yung, yung ano, yung binili, bin, yung binigay, binigay kahapon. Kasi pinalitan nito eh. For free. Ito na yung gravy. Dalawa.
eh, pero kung ng ten million, makikita nyo naman kung anong ginawa ng buo ninyo.
Ito yung sa anak ko. Kasi hindi na nagsasawa yan eh. Tapos yung asawa ko naman ito.
Teknolohiya. Nakita nyo naman yung
Ito yung sabi combination. Ito.
gawin.
Ito, uh, pampano, kagaya nung kahap, nung, is, nung isang ano naman ako, basta kung bumili ganun, ng ganon, barbecue, liempo, adobong babo, adobong baboy, yung sa ilalim, kanin, At saka bihon. Yan, yan ito, ito yung ano, ito yung combination, dalawang combination yan. Sa asawa ko yan. Sa akin naman ay ito pa rin. Ayan, sinigang na ano, na bangos. Ayan lang sa akin. At saka siguro ito, kasi kasi pinainit ko ito, parang ewan ko kung ano ito. Ito, ito, ito idadagdag ko na lang sa anak ko siguro. Ewan ko kung ano ito. Ito combination naman ito ang binili ng asawa ko ano ano. Ayan. Kaya yan, yan ang buhay namin. Walang lutuan. <laughs> Walang lutuan. Okay, okay. Bye-bye na. Bye-bye.